Kung makakahabol lang ako sa bus, hintayin mo ako, tumatakbo na ako.
Nasaan si Britney? Malilate na tayo sa paaralan! Narito na ako! Narito na ako! Oh, ayos ka lang ba? Oh, nandito ako. Ayos lang ako. Hi! Ah, late ka na. Halika, alis na tayo. Pwede bang medyo bagalan mo? Naglalagay ako ng lipstick. Nako!
Mukha na akong joker ngayon! Hindi ako natutulog! Hindi ako natutulog!
Salamat, salamat.
Sige!
Sasaktan kita. Boss, hindi mo ba nakikita na tumatawid si Lola sa kalsada?
Itigil ang ma- Hello, driver. Pwede ba kaming sumama sa'yo?
Ang school bus ay para lamang sa mga batang mag-aaral.
Pero palagi kong sinasamahan ang apo kong lalaki sa paaralan.
Sige, Lola. Pasok po kayo.
Lola! Lola! Nandito na ako! Oh, kunin mo. Palitan mo ang pwesto ni Lola. Magaling, mahal. Paano naman ako? May kunting pulikat ako dito. Oh, halika na.
Sige. Huwag magalit. Kainin mo, mahal ko. Sige.
Oo, oo. Bakit umuuga ang lahat? Kakausapin ko ang driver. Hindi ganyan ang tamang pagmamaneho ng bus. Magandang araw.
Si Lola ang magmamaneho ng bus sa susunod.
Kung gusto mong gawing mas mabuti ang isang bagay, gawin mo na lang mag-isa. Mga babae, tingnan nyo! Nandyan si...
Pasensya na sa narinig.
Nandoon ka ba, Zero? Saludo, mga giliw.
Sino ang nangangailangan ng tulong ko dito?
Wow. Anong... Guy! Kailangan nating pumunta sa paaralan! Nako! Paalam!
Teka, sasama ako sa'yo. Ako, nasira ang web ko. Umalis na ang bus. Paano ako makakarating sa paaralan? Hmm, ayan ang ideya. Hmm. Halika na! Halika na! Salamat! Oh, narito ang isa pang bus.
Hoy!
Hi! Ako si Spider-Man. Pwede ba akong sumakay sa bus?
Bus! Para lang ito sa mga estudyante, hindi sa mga superhero. Sinabi kong hindi pwede. Teka, teka. Sige, sasakay ako sa bubong. Sinabi kong umalis ka na dito.
Ano ang...
Akala mo ba tanga ako or ano? Oh, sige, magmamaneho ako sa bubong, gaya ng sinabi ko. Boboy, hindi ka makakatakas sa akin. Tio!
Oh, masyado tayong mabilis. Nahihilo yata ako.
Naku, masusuka ako!
Pasensya na.
Ako rin! Mga babae, iligtas ninyo ako! Hindi ako masama ang pakiramdam! Ako rin! Pwede bang pigilan ninyo ang boss? Pakiusap!
Oh, ako rin! Oo, pakibukas ang bintana ng mabilis!
La la la!
Hindi!
Ah.
Yeah.
Hindi ko talagang
Kilalanin mo ito. Ano yon? Basta.
Amen.
Kailangan naming pumunta ni Singh sa paaralan. Batiin mo ang driver.
Okay.
Pumasok ka, basta.
Huwag mo na akong takutin ng ganyan. Halos mabangga kita.
Halos tamaan ka nito.
Hmm, saan kaya tayo upo?
Na ba ang kaya mo? Paano ang pagsasayaw kasama ng kahoy ko?
Anong nangyayari? Ang kamay ko!
Ah! Iligtas mo ako! Hindi ko kayang kontrolin ang sarili ko! Aray! Ah, hindi! Ah, cellular driver! Ah! Hindi! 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 Tigil! Ako ang nagmamaneho. Haha. Oo! Nakakatawa yon.
Hello sa inyong lahat, mga subscriber ko. Kasama niyo si Brittany at ngayon ay gagawa ako ng review ng school bus. Ito ang aming driver. At saka, maraming cool na mga pindutan dito. At ang manibela, syempre, tingnan mo! Aray! Huwag mo itong hawakan. Umupo ka na sa pwesto mo. Sa wakas.
Ah, uh, anong nangyayari?
Ang party! Nagsasayawan ang lahat!
Isang party? O hindi. At hindi na naman ako imbitado.
Oh, ang saya-saya nito. Oh, sangayon ako.
Ah, uh, anong nangyayari?
Oh, sino ang nagmamaneho ng bus?
Magkaingay sa Kawaiwan Kevin nine. Ini nga yung sampung bus.
Oo, nararamdaman namin.
Pasensya sa'yo. Hoy!
Narito ang isang bus. Pwede mo ba kaming isakay?
Hmm, ang interesting.
Gaano katagal akong maghihintay? Panahon na para umalis tayo!
Salamat! Bakit tayo huminto sa gitna ng kagubatan? May problema ba tayo?
Uh, parang naubusan ng gasolina. Ito ay isang sakuna!
Huwag kang matakot. Alam ko ang gagawin.
Talaga?
Upang maghanda ng gasolina, kailangan nating haluin ang ilang mga elemento at ibuhos ang lahat sa tangke.
Ganyan lang. Handa na.
Sa tingin ko, hindi ito gagana.
Kung ganon, sulit subukan. Wow, wow, wow! Hintay lang sa... Oh.
Mga kaibigan, mag-ingat kayo.
Wow! Nasa kalawakan tayo. Palagi ko nang pinangarap ito. Ang ganda dito. Napakaastig.
Ah, paano tayo nakarating dito? Hindi ko maintindihan. Lumulutang ba ako?
Ah, balik na tayo! Ah!
Tingin ko ayos lang.
Jess! Ikaw ba ang may gawa nito?
Oh, nagustuhan mo ba ito?
Tingnan mo ang nakita ko. Gusto mo ba yon?
Oo nga. Ipinakita mo na sa akin yan. Nakita ko yun!
Oh! Alam ko na ang gagawin. Wow! Pokemon ba yan? Oh, tingnan mo. Naku.
Peppa! Peppa!
Ah... Uh, Kachu? Mas mabuti pang bumalik ka bago ang...
Upuan ng driver.
Grabe! Pika Pika! Nakakatuwa naman ito! Ikinagagalak kitang makilala, driver! Ako si Pikachu!
Hoy, huwag mo akong istorbohin. Nagmamaneho ako.
Okay, ngayon malalaman mo ang aking kapangyarihan.
Iligtas mo ako! Naku, ano ang ginawa ko?
Na-stuck siya.
Ganyan lang.
Pasensya na, driver.
Ayusin ko na ngayon!
Ang sakit. Oh, hindi ko kaya. Pakiusap, tulungan mo ako.
Bahura!
Aba!
Throng!
Mga pare, ano ang...
Oh, sige. Ayos lang. Mabaho ako.
Wala pa akong...
Hindi pa ako naliligo ng dalawang araw.
Oh, ito ba?
Oh, ganun lang talaga. Lahat ay nagiging kakaiba ngayon. Wala akong nararamdaman.
Sagipin mo ako ng sariwang hangin! Ako'y nahihirapan! Tulungan mo ako!
Tulong! Naku, anong kakilakilabot? Kailangang may gawin tayo tungkol dito.
Ah!
Mandy!
Sa tingin ko, oras na para bumaba ka.
Sige, maayos.
Ah! Ang bus ay wala sa kontrol. Hindi!
Ay! Iyan ang mangyayari kung sasakay ako ng bus!
Kalokohan! Huwag kang matakot, Jess! Masaya ito! Magugustuhan mo ito!
Mommies, mababangga tayo. Kailangan nating mag-seatbelt kaagad para makaligtas sa aksidente. Hindi sapat ang isang balota.
Salamat.
Pero paano kung tayo'y tumaob? Hindi ito makakatulong sa akin. Mawawala ang mga paa ko sa kanya. Oo, kagaya niyan. At mas maraming unan. At sa tingin ko, ayos lang ako.
Ah. Sa tingin ko, nandito na tayo? Oh, oh, mga kaibigan! Matutulungan niyo ba ako? Pakiusap!
Salamat sa panonood.
Hi guys, kumusta kayo?
Ako lang ba? O may refrigerator siya imbes na backpack?
Oh, gutom ako. Oras na para magmerienda. Mabuti na lang at dinala ko ang lahat.
Mga patikim.
Gutom na.
Snickers at Fanta. Oh, ang sarap. Pero gutom pa rin ako.
Hawak akin sa lollipop. Oh.
Pagpapawis?
Ooh, cotton candy.
Pasensya na, Sean.
Hoy, ibigay mo sa akin ang popcorn ko. Akin yan. Mm, sarap. Anong lasa? Ah, kumakain ng sandwich si driver. Gusto ko rin yan.
Sana hindi siya magalit.
Ano? Ibalik mo ang sandwich ko! Hindi! Ang tanghalian ko! Hindi!
Ang daming mga bata.
Nagbibiro lang.
Salamat. Hindi ako makabangon sa kama ngayon, pero kailangan ko pa rin pumasok sa paaralan kaya nagpasya akong matulog sa biyahe. Ganun lang.
O siya.
Ah, sige.
Ang sarap. Papalabas na ang lahat. Dumating na tayo. Oh, wakas na rin, tapos na ang school.
Hindi na ako makapaghintay na maglaro ng mga video game.
Ah! Paalam! Ang ganda ng araw na ito. Matutulog na ako.
Oh, sige, mga babae. Sino ang maunang magbukas? Oh, gawin natin ito ng sabay. Wow. Iyan ba ay pizza? Wow. Mukhang nakakuha si Emma ng murang bersyon ng paboritong pagkain ng lahat. At paano mo nagustuhan ang pizza na ito? Napaka-appetizing, Mary. Premium pizza? Mia, huwag ka lang mawala ng malay. Oh, ayos lang ba ang lahat? Oh, mahusay. Panahon na para tingnan ang kagandaang ito.
Wow.
Lagyan naman ay pizza na may tahong, napakamahal pero hindi ito kaakit-akit kay Mia.
Ano?
Bleg. Oo, tinanggal na natin ang labis, tapos na. Ah, hey, pwede ko na bang tikman ang pizza na ito ngayon? Panahon na. Ano, nagustuhan mo ba, Mia?
Hmm?
Oo, mukhang hindi siya impressed. At paano maaring maging masama ang napakamahal na pizza? Mukhang may ideya si Mia. Uy, crust. Aba, baka naman hindi yun makakadismaya. Tingnan natin. Hmm? Mukhang mas humanga ako sa crust.
Sige.
Hmm.
Oh, alagang gusto niya ito. Wow. Oy, ikaw? Hmm, ngayon, ikaw naman, Mary. Ang paborito kong pizza? Hmm, itong kakaibang lasa. Um, ano? Kailangan mo ba ng crust? Well, okay. Ang kakaiba niya.
Grabe. Ang laki. Diyos ko po.
Sige, ang dami ko pang makatas na hiwa ng pizza dito. Alin ang uunahin? Kakainin nating dalawa ng sabay? Hmm, at tatlo ng sabay-sabay. Bakit hindi? At ang huli. Super! Napakasarap. Ikaw naman, Emma. Mukhang hindi pamilyar si Emma sa pinalamig na pizza. Kailangan itong iinit, hindi kainin ng malamig. Sige na, Emma, mag-isip ka. Isang ideya. Hahanda na mga personal na chef ni Emma na lutuin ang pizza para sa kanya. Ang galing magkaroon ng sariling chef. Ngayon lulutuin niya ang pizza ni Emma sa chic na grill. Ano ang masasabi ko? Maraming benepisyo ang marangyang buhay. Mukhang malapit ng maluto ang pizza ni Emma. Oo, tingnan natin. Wow, mukhang maganda ito.
Si Emma bilang isang tunay na dalaga ay sinusunod ang lahat ng mga patakaran ng etika. Handa na ang chef na ihain ng pizza. Wow, totoong ginto ba ito? Ang ganda. Marahil ay napakasarap nito. Tara na, Emma, subukan mo na agad. Kay sarap ng piraso. Ah, oo, mukhang ang isang putahe na mukhang walang katulad ay hindi laging kasing sarap. Inadaba ko ba na Mary na makta ang kanyang ulam? Hmm, pasta ito. Mukhang hindi naman masama. Naglalaway na si Mia. O siya, Mary, oras na para tikman ito. Manalo tayo ng pasta sa tinidor, ganito. Nguyain ng maayos. Hmm, mukhang hindi na-appreciate ni Mary ang lasa ng pasta na ito. Siyempre, dahil ang tuwang pasta ay nangangailangan ng sarsa. At anong uri ng dressing ang makakagawa ng gawaing ito ng mas maganda kaysa ketchup? Oo, oo, mas marami, mas mabuti. Mukhang para kay Emma, ang pinsan ng karangyaan, hindi sapat ang ketchup. Um, ingat Mary. Matagal nang pinagpapantasyahan ni Mia ang iyong ulam. Ngayon, maaari mo na itong subukan. Mm, totoo, ang ketchup ay ang pinakamahusay na imbensyon ng sangkatauhan. Mukhang ayaw pa rin ni Emma sa pasta ni Mary. Ang sarap nito. Mm. Mm, pasensya na Mia, pero hinihintay ka na ng pasta mo. Sige na, buksan mo na. Hmm, tingnan nga natin. Wow, ano yan? Itim na pasta na may seafood. Oo, pa bago pa ito na naman na namin na hindi masyadong mahilig si Mia sa seafood. Emma, mukhang talagang gusto mong makuha ang particular na ulam na ito. O, tingnan mo kung anong mayroon ka. Mukhang, mukhang instant noodles ang nakuha ni Emma. Ay naku! Hindi ito ang siya ng prinsesa. Mas bagay kay Emma ang itim na pasta na may seafood. Sigurado may maisip pang ibang solusyon. Kailangan nating ayusin ito, Emma. At syempre, isa pang bentahe ng pagiging mayaman ay ang pera. O Mia, ano sa palagay mo sa kasunduang ito? Wow, mukhang mas nahumaling siya sa instant noodles kaysa sa pera. Well, ngayon lahat ay masaya. Si Emma ay sa wakas makakain ng paborito niyang seafood pasta at si Mi ay masayang kinakain ang kanyang noodles. Mmm, tingnan mo! Perfecto! Uy, nakakuha ni Mary ang pera. Ano pa ang masasabi ko? Naging matagumpay ang usapan. Masaya talaga ang lahat sa kanilang pinili. Maliwanag. Mukha nang nagkaroon ng kumpiyansa si Emma at uh, gusto niyang buksan muna ang kanyang ulam. Sige, tingnan natin. Um, instant na kape ba yan? Parang sa ngayon lang nakakita si Emma ng ganito. Oo nga, kailangan talaga niya ng tulong dito. Ngayon, si Mia ay magbabahagi ng kanyang karanasan sa kanya.
Ay, kailangan ko rin ng baso.
Oh,
Ipakita mo na ang lahat. Buksan ang bag.
Susunod, ibuhos natin ang lahat sa mainit na tubig.
At hinalo namin. Iyan na! Anong bango? Ito ang paborito kong kape. Ayan.
Handa na ang tiyokan naman si Emma. Oras na para subukan to ang unang higop. Nako, mukhang hindi nagustuhan ni Emma ang kape na ito. Hindi sanay ang ating prinsesa sa ganitong kape. Pasensya na, mahal. Kailangan mong inumin ng buo. Ito ang mga alituntunin ng hamon, pero ang mga alituntunin ay ginawa para suwayin, tama ba?
Ah, um, hello. Um, kung ano man ito.
Alright.
Um, oh, siya na yun. Um, natapos ko na. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw na.
Wow! Yan ba ay Starbucks cappuccino? Paborito ko yan! Excited na akong tikman. Mm, ang sarap ng lasa. Kaya kong uminom pa ng lima nito. Wow! May natira pang cream! Uy, Mia! Naghihintay na sa'yo ang kape mo.
Tingnan natin. Kay ganda ng pagkakaserve ng kape, lahat ay napakaginto at napaka-eleganteng tingnan. Mia, sana makuha mo ito. Ew, nasaan ang iyong asal, Mia? Oops, paano ito napunta sa desk ni Mary? Nakakainip. Sige, oras na para tikman itong masarap na inumin.
Hmm, tingnan natin.
Ang sarap ng bar na ito. At yung cream sa loob. Teka, cinnamon ba yan? Oh, wag masyadong marami, Mia. Oh, sige. Um, anong susunod para sa akin? Tingnan natin. Kape.
Hmm, ang sarap.
Oh, mukhang mula sa ganong ginto ang kape ay nagiging gintong ngipin. At ito ay ibang bagay. <laughs> Isang basong tubig. Sige. Ang sabi niya sa mga it's safer and okay, healthy. Oh, para mas malawin ang iyong mga ngipin gamit yon. Aba, ano ito? Mga burger?
Wow. Nakakuha ng trabaho si Mary?
Burger? Rose, hindi pala yung ibig yung sabihin ng mura ay masama. Nung makatas na burger ang nakuha ni Mia. At iyon ay isang gintong burger para sa gintong babae. Tuwang-tuwa si Emma dahil sobrang gutom ni Mia, ngunit mayroong napakasarap na burger sa harap niya, naiintindihan naman, hindi ba? Wow, ang bilis ni Mia sa kanyang burger. Nako, well, tulad ng sinasabi nila, huwag mong soluhin. Well, para sa merienda, ilang gulay. Oo, hindi mo nga lakas ang magandang asal, Mia. Nako. Okay, ngayon ikaw naman, Mary.
Ang burger na ito ay hindi masarap.
Hmm, hindi pa pumapalya ang ketchup at mustard.
Siyempre.
Ayan na. Magdagdag pa tayo ng lahat ng bagay.
Kainin natin ang lahat.
Magaling! Ngayon, susubukan natin ito.
Wow. Pa, ibang-iba talaga yan! Ang sarap! Pwede mong dila ng mga daliri mo. Grabe, ito na ang pinakamahusay na hamburger na natikman ko.
Ngayon, Emma, ikaw naman.
Handa na si Emma na tikman ang kanyang gintong burger. Pero may kulang. Siyempre, ngayon dadalhin ng lingkod ang kailangan mo. Kumusta? Dapat kainin ang mga burger na may gloves.
At malaking asul.
Gintong burger na may gintong gloves. Iyon ay logical.
Astig. Ang saya magkaroon ng serbisyo.
Ribbons. Ang galo ng minjiwan dis na to gisort, Emma. Hmm. Yan. Mochi man yan.
Hmm, anong sarap ng lasa.
Oo, sure yan sa sundong burger na suaiso at sa pabilang sa menu ni Emma. Ay patuloy kayong mainggit, mga babae. Ginawa na ng mga guwantes na ito ang kanilang tungkulin. Hindi na ito kailangan ni Emma. Basura na ito para kay Emma, pero tila kayamanan para sa mga babae. Kaya, mga babae, alamin natin kung ano ang nariyan sa tatlo, dalawa, isa. Hoy! Mia, hindi yan patas. Sige, nakarating ka na. Hintayin mo, donut ba yan? Mukhang napakasimple niyan. Worry, um, pero kung minsan, um, ang simple lang na pagkain, ang pinakamasarap pa sa panahon na para tikman ito. Wow, mukhang nagustuhan talaga ito ni Mia. Um, gutom na gutom lang talaga siya? Oo nga pala, naubos na ang donut ni Mia. Um, well, sino ang sunod?
Tara na! Sige, tingnan natin.
Hmm, sandali lang. Alipin. Oh, salamat. Maaari ka nang umalis. Paano ko kakayanin nang wala ang paborito kong gintong kubyertos? Gupitin natin ang isang piraso. Ganon.
Wow, sobrang sarap. Oh, ang ganda ng cream. Ang kintab. Sadyang perpekto. Ha? Ano yan?
Ikaw, haluin mo ng maayos.
Kinukunan siya ng video ng mga babae. Hydro, oras na prabuksan mo yung ulam.
Ang ganda mo!
Well, ano ang...
Napakagandang gininto ang donut.
Hindi, nasa ginto lang talaga ang lahat.
Wow!
Napakasarap. Para bang ito ang sitwasyon kung saan napakaganda at napakasarap ng putahe. Wow! Parang nawala na agad ang donut sa karaniwang sinusubukan ng mga tao na pahabain ang kasiyahan, pero hindi ngayon.
Bibig ni Mary.
Panoorin mo.